Hello everyone! Dahil malapit na nga ang winter, sulitin na natin ang kakagala. First stop, Jollibee. Ang tagal ko nang kinikrave to, matagal na din nagyayaya si husband. Ngayon lang natuloy. Naisip namin masarap siyang baunin sa trip na to. Ngayon nga ay pupunta tayo ng Peterborough at isasama namin kayo. Mahigit 2 oras yung biyahe, pero sa mga tanawin pa lang na makikita natin sa daan, sobrang sulit na nito. Yung mga puno nga ay nagsisimula na ding magbago ng mga kulay. Fall season na nga kasi dito sa Canada. Halos 5 oras nga ang biyahe balikan, pero itatry nating paiksiin tong video na to ng 2 minuto. Tuwing magro-road trip na kayo dito sa Canada ay sobrang mabubusog yung mga mata nyo. Napakagaganda din kasi talaga ng mga bahay dito. Sobrang peaceful at magkakalayo. Sa Toronto lang ata kami nagsisiksikan. More than 2 hours nga lang ang layo nito sa amin, pero ang laki ng difference at ang laki ng mura ng gas dito kumpara sa Toronto. Magkakatabi yung mga gas station dito na wala pang $125 ang presyo. Kaya sulitin na natin dahil mag-hibernate na naman tayo sa winter. Kahit gaano natin gusto lumabas, hindi natin pwedeng ipilit. Kaya naman itong mga napuntahan natin at nadadaanan natin ay baunin na lang natin hanggang sa winter. Kung tuwing summer, umaabot hanggang 10 p.m. na may araw pa, sa winter naman, buong araw na parang gabi. Kung anong inihaba ng araw sa summer, yun naman ang inihaba ng gabi tuwing winter. Anyway, nandito na nga tayo sa Peterborough at sobrang ganda nga dito. Originally, magsiswimming sana kami, pero pagdating namin ay sarado. Kaya tumambay na lang kami sa may lake, nagstay doon ng mga isang oras at umuwi na rin nga kami. Naisip namin, ang sarap siguro magkaroon ng bahay malapit sa lake. Ito na at nakabalik na nga tayo sa traffic ng Toronto. Mukhang dito na nga kami aabutin ng gabi. Kaya naman kung nagpaplano kayong mag-Canada, ay siguro iwasan nyo ang Toronto. Pero tulad nga ng sabi nila, nandito nga naman kasi ang mga trabaho. O siya, next time ulit ha. Bye-bye!